Hello guys! For today's video, meryendatime! Alam niyo ba kung ano may merienda namin? Ah, anong tawag dito?
Pinakro.
Pinakro dito sa Bicol. Yan. Yun ay ang saging na hiniwa-hiwa. Nilagyan ng gata. Yun guys, ito pakikita ko sa inyo kung ano yung merienda namin ng Family Resin. Shoutout po sa inyong lahat sa meryendatime. Ayan guys, wait lang ha. Say na. Yan, ito po ang pakro. Diba? Ang sarap niya ang pakro guys. Yan, gano'ng kasarap ang kinakain mo?
Mm,
<laughs> Gano'ng kasarap? Explain mo, explain mo.
Masarap.
Mama, mama, ano, gano'ng kasarap ang kinakain mo merienda?
Masarap.
Oh, masarap. Ay, ikaw naman, ikaw naman, ikaw naman.
Mainit.
<laughs> Oh, ikaw naman, ikaw naman. Ay, ayaw. Ikaw, ikaw, ikaw.
Yummy!
Yummy! Ikaw.
Tingnan mo naman si Gary.
Ikaw. Oh, ikaw.
Gary mo bitayon.
<laughs> Bebe, ikaw naman, bebe. Gano'ng kasarap yung kinakain mo, bebe?
Ito.
Ikaw.
Uton! Yummy.
Yeah. Wag naman, guys.
Masarap siya, masarap.
May kasama, may ano, ito kasi may gata yan. Kasi ito yung masarap. Ito, ito, ito yung get, ito yung gata niya na, na ano, konti lang pero masarap siya.
Gusto ko inog. Pili ko sa inog.
Kasi medyo hinog-hinog na siya, guys.
May gata. May gata eh.
Ayan. Guys, nandito kami sa bukid, sa kubo. Bukid daw. Bukid, bukid. Yan. Kain tayo, kain, kain, kain. Hindi ko alam, kain. Tapos naubos yung aking tsaa kasi nagtsa-tsaa tayo, guys.
Tingnan mo naman to.
Yan, diba? Ay!
Yamon.
Kaya, masarap to. Itong, yan, oh.
Mm. Yung mga na nga, mainog na yung iba.
Ay, malamig. Wait lang, yan. Oops. Oh, diba?
Boy.
Guys, ang sarap.
Kaon man.
Wait lang.
Ano siya? Ah?
Guys, masarap, masarap, masarap,
Sa inyo ito nababakal
Pastil mo na ito, may libreng, may libreng ano, may libreng sabaw.
masarap, guys. Diba? Masarap ang uh, pinakro.
Guraan na pag-araw kayo ito.
Ano to yun?
thirty.
Hiniwa ng, ano, hiniwang mga saging na medyo manibalang, guys.
Sa ina, mabakal ito. Kay, ano, sa Abo mo kayo yit?
Kain tayo. Yan, guys.
Yit, abo mo kayo.
Ayaw mo. Yan, guys.
Maluto.
Ito na, bibi. Hati kami niyan. Hati kami ni Margaret.
Ito, ano ito kay Jade?
Sarap. Kain tayo.
Ay, ano? Ang ano ito?
Sarap, uh, yung isa diyang tao, hindi makakain dahil malayo. Shout out dyan sa Abu Dhabi kay Dina Rosin.
Kain!
Kain tayo ng pinakro.
Kain!
Hmm, sarap. Hmm.
Naguli na si darling mo.
Ang sarap, ang sarap. Kain tayo, guys.
Minabot pa lang ito.
Medyo, ito ay ano, um, medyo mahib manibalang na to.
Umuwi na.
Kaya mas masarap ito kasi pag yung malambot, hindi masarap lo, ganyan yan.
Ganaw.
Pinakro sa tawag ng Bicol. Pinakro.
Masaramon.
Sa Tagalog, ewan ko.
Masaramon pag-ubal.
Basta dito sa Bicol, pinakro ito, guys. Yan. Kain tayo, guys.
Iyo.
Thank you for watching Bookchoy T V.
Dumaning yali kay Noy.
Don't forget to watch, like, and share.
Dumali kay Noy ang batag.
Bye-bye! Mag-share yun. Shout out. Sino gusto may shout out?
Oh.
Ang nalunong talaga ano.
Oo. Sinaba niya.
Sino gusto mo shout out? Oh, bye-bye na. Shout out, shout out! Che, che, shout out!
Shout out sa Silotsi family, Baitan
Yan.
Dahil pinatos lang sa ano,
family, Rosin family, and Alarsar family.
sa plastic.
Oh, ikaw naman, ikaw. Sino gusto mo shout out mo?
Shout out kay ano, kay lalab ko.
<laughs> Sino naman lalab mo? <laughs>
Malsumon. Black.
Balsumon.
Ah, so, sino naman ang shout out mo?
Ew!
Sino naman shout out mo?
Si Hermino.
Malalab. Sino may shout out mo, bebe?
Si Hermino.
Christopher Ermino.
<laughs> Ilang taon na ba kayo magjowa na? <laughs> Ilang buwan na kayo magjowa? <laughs> Bye-bye na, guys.
Siya man da.
Ah, shout out daw. Teka, papakita ko to. Guys, shout out po kay Dina Rusin from Abu Dhabi. Shout out dyan.
Ano man siguro sabi mo?
Yan, masasabi mo? Masasabi mo?
Wala pa. Agad akong pinakro. Bagad akong pinakro.
<laughs> Ayan na, guys. Bye-bye na, guys. Thank you for watching.
Ale!
Bye-bye. O, yan na.
You! Ito si
Bye-bye.
Nailing ko sila.